Padaanan natin dito mga bata po. Naghahakot ng abono, fertilizer. Ano? Kasi walang pasok ngayon, Sabado. Ayan. Kawawa naman mga bata. Sisipag. Nag-aabono sa ano, tubuhan. Ano? Ang lawak ng tubuhan dito. Day! Di sagad? Di sagad? Ang abono mo? Wala may klase ron? Ah, Sabado man na? Ano? Bigyan natin ng pangbaon. Sobrang sipag ba? Nag-inspire ang mga bata ito kahit mainit. Nagpupusiging magtrabaho sa tubuhan para may pangbaon. Ano? Human yung hakot, balik niyo mo diri ha. Yan, bigyan natin sila ng pambaon. Init man! Hindi, wa mo init eh. Tapat ang araw. Sobrang init.
Ang duha lang kay.
Sa mga nakarelate po. Ito po ang trabaho sa ano, probinsya. Day, pila sa adlaw ninyo, day? one hundred twenty? Inyong mama papa, pila yung adlaw? Mara gyapon? Yan, pareho lang daw yung arawan, one hundred twenty.
Nag-aabuno po sila sa tubuhan. Ano? So ang mga bata ang tagahakot sa abono. Ang nanay nila, yung mga, mga malalaki po ay nag uh, nag-aabono sa tubo. Silang tagahakot. Hmm. Yung isa, yung isa po ay na-vlog natin yan sa mga nakaraang araw. So dito pala sila nagtrabaho. May nagtitinda po siya ng uh, ma-snack. Nagmaya lang ninyo, parang dili bugat. Yan, ito po ang trabaho nila, mga estudyanteng uh, sipag, tumulong sa mga magulang sa tuwing walang pasok. Dong, anong nalabaho man mo?
Para tabang-tabang sa mga pamilya.
Tabang-tabang sa pamilya? Para unsaon?
Para palit og bugas o kan mga sudan.
Mo ba? Oo, pangalan din mo?
Silo.
Eskwela ka?
Eskwela.
Sa kang grado ka dong?
Grade eight.
Grade eight? Oo.
Si Kuan, Inday, Kaday, isa kong radaha.
Grade eight.
Grade eight, dari sa kay init kini ha. Grade eight.
Mm.
Pakita ko na kasi mong naong. Hmm, gwapa. <laughs> Si Inday, ikaw Inday.
Five.
Grade five. Isa.
Grade seven.
Grade seven, anak ako na imong naong. Pakita ko gamay. Ah, gwapa gyapon. <laughs> Init magayo, kaya lang.
Four.
Oh, saka si Inday. Hmm.
Yummy.
Ha?
Yummy.
Oh, yan. Dito pala nagtrabaho si Eh, Riame.
Yummy.
Aninyame, yung na-vlog natin sa mga nakarang araw na nagtinda ng uh, may snack sa tubuhan. Naninda ka raw snack? Asa man yung snack?
Dito.
Ah, mao ba? Eh, diri di ka nagtrabaho. Hmm. Karon tigaan ta mo pambaon. Hmm, ugma na may trabaho.
Wala.
Oh, kasi Sunday bukas, so ngayon ay Sabado. Tumulong sila sa kanilang mga magulang. Ya, tigaan ta mo pambaon. Dali. Ay, madong.
Salamat.
Hmm, ayos pa yan. Ikaw, Inday. Pangbaon ha.
Thank you.
Oh, pasensya mo, maura gini atong nahatag sa inyo ha. Hmm. Dali, Inday. Pangbaon ninyo ha.
Salamat.
Oh, ikaw, Inday, dali.
Salamat ya.
Hmm, ayos pa yan. Hmm po.
Salamat kuya, nami pambaon.